Ang Pilipinas ay merong one thousand six hundred forty-two na mayor-led L G Us. one hundred forty-nine dito ay cities at one thousand four hundred ninety-three ay municipalities. At lahat ng ito ay pupuntahan ko.
At dito naman sa ating latest satellite imagery, makikita natin yung malawak na kaulapan na dala ng bagyong si Nando ay umaabot.
Sa kasamaang palad, ang buong bansa ay binabagyo at maraming lugar sa Luzon ang malakas ang hangin at ulan. At habang nag-explore tayo, nararamdaman natin ang lakas ng bagyo. Sabi ng mga tropa ko at sabi sa mga sabi-sabi, <laughs> meron daw maangas na abandonadong structure sa gitna ng mga bundok ng Azufre, Pangil, Laguna. Ngunit dahil nga sa bagyo, wala akong kasama, hindi ko alam ang trail at siguradong maliligaw ako sa gitna ng bundok na ito. Minabuti kong ipospone ang aking pagpunta sa panahong mas handa ako. Yan ang sasabihin kong dahilan kung pangkaraniwang artist ako. Eh kaso nga, hindi ako pangkaraniwan. Ako nga pala si Godfrey Vicuña Chavez at welcome sa YouTube channel ko. Samahan mo akong enjoyin ang Pilipinas. Hindi kasi, feeling ko lumampas na siya sa map. Ate, pwede magtanong? Ano, ah, saan yung papasok sa Selecta Ruins? Lampas na ako? Ay, lampas na ako. Sige, ate. Sige po. Actually, sa imagination ko, simpleng hike lang siya. Hindi ito simpleng hike. Hike na talaga to. Sa aktual na sitwasyon, pag nandito ka, nakakatakot ang ginagawa ko. Pero alam ko dahil nasa video, mababawasan yung aktual na pakiramdam niya. Oras na ako nag-hike. Naligaw ako. Hindi naman ito yung Selecta Ruins, di ba? Tinatawag lang ba ako ng mga aso? Nasaan na ba yan? Taas ko na. Pero ito na yung nakita ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Didiretso lang ako dito. Bali, one hour na ako nag-hike. Tapos wala naman ako makita ng tao. Tapos dead end na yung napuntahan ko. Pero ayon sa G P S, malapit na ako sa kanya. Pero hindi ko siya makita. So, nag-isip ako, wait, uwi ba ako, bababa ako? Pero gusto ko talaga itong mapuntahan. At pumasok sa utak ko yung isang idea. Ah, may dala akong drone. Yung drone yung gagamitin ko para makita ko na siya. Kasi kung malapit na ako, hindi ko lang mahanap yung proper trail. Tapos napunta ako sa dead end. Possibly makikita ko din yung tama na trail gamit yung drone.
At boom, nahuli ko na ang location ng sinasabing structure na tinatawag nilang Selecta Ruins. After ko magpalipad ng drone, ay naligaw ulit ako. Dahil sa unang tingin, aakalain mong ito ang trail, ngunit ito pala ang tama na nakuha ko din sa panglimang subok ko.
Naliligaw na ako ah. Ang daan doon, mali na naman pinasukan ko. Ayusin ko lang to. Serious mode.
At sa wakas, matapos ang dalawang oras ng pag-hike, nahuli din kita. <laughs> Apakaangas. Isipin mo yung konsepto na merong ganitong structure, na merong ganitong abandonadong structure sa gitna ng bundok. Napakaangas. Location rating ko, six out of ten. Solid mag-camping dito o kaya kape. Ang daming baka sa trail, natakot ako baka habulin ako. At dyan na nga nagtatapos ang video natin ngayong araw. Natusok pa ako sa pahayop. At simula ngayon, nood ka ulit bukas ha.